Ayan mga boss, dahil nagtitinda tayo ng tweeter at saka tamang-tama din to. Marami din sa atin sa mga mahilig sa sounds ang napaka-undecided kung anong tweeter ang bibilhin nila. So meron tayong itong tinatawag na cone type na S G three T, one hundred watts max yung ano niya. Ito po ay ginagamit sa mga karaoke or pang-video okay na speaker. Ito po ay disposable pero may mga may mga god level o mga <laughs> legendary na nagre-repair pa rin ito. Pero tayo, uh, disposable to, pinapalitan ko na lang to. Meron tayo ditong pinaka-common or pinaka-soki ito ng ano, kahit sa mga video okay, may mga pang-personal lang na sounds. Itong metal dome ng ano, concert. So meron tayo. Ang nakayanan ay generic lang o class A, pero marami din po ang gumagamit nito. At meron tayong budget friendly din na T X one hundred. Metal dome din siya, pero gawa naman ni Broadway. Yan. At ang pinaka-popular o pinakasikat na klase ng tweeter na pag sinabi nyo nang gusto mo ng mas malakas at kumbaga pangmalakasan o talagang makalansing talaga na tweeter, mag-bullet ka. Yun ang mga suggestion ng mga kapwa natin technician. Meron tayong isang klase ng bullet. Ang model nito ay B T W ten six S. Yan. So meron pang isa niyan. Ito lang yung na-acquire natin kasi out of stock nung namili tayo. At meron tayong maliit na driver unit na binilhan natin ng maliit na ano, kumbaga horn, horn tweeter pa rin to. Ang tatak naman niya ay Titan. Yung model niya ay, ano ba model nito? H T W two fifty. At meron tayong ganun din horn na ano, uh, nagawa na natin ng video, pinagkumpara natin. So ngayon kasama na tong ano, uh, D U N twenty-five. Ngayon sa mga undecided naman kung ano, actually dapat meron pa tayong horn na mas malaki. H T ten four, kaya lang hindi nagkasya dito sa pwesto natin, maliit lang. At ito lang yung available ko. Yun naman sobrang lakas na nun mga boss. Kumbaga dito lang muna tayo sa mga mga pangmaliitan. Ngayon, paano natin to? Paparinig ko sa inyo isa-isa para makapag-decide kayo. Pakinggan nyo lang ng maigi at sana hindi maingay yung kapaligiran natin para marinig nyo ng maigi kung alin yung kalansing na gusto nyo para makapag-decide kayo. Ngayon, tutulungan ko kayo mag, ano, mamili kung anong tweeter. So, cone type, bullet, metal dome, tsaka yung horn. So, yan mga boss. Try natin. Yung music natin, naka-ready na ba? Yung gagamitin natin na capacitor ay two point two. Lahat yan two point two. Palitan natin yung music. Tingnan natin yung music kung okay. Yan.
Ito yung tunog ng may konting boses at may konting kalansing. Teka lang, palitan natin ng ibang music para mas maano, ma-emphasize talaga yung tweeter. At dumaan din yung tricycle para marinig natin na maigi. Yan. Okay. So ito, may capacitor na kasama pero hindi natin gagamitin yung capacitor niyan. Yan, ang lakas. So mapapansin nyo ang laki ng diferensya niya compare doon sa ano. So itong isa, mas malakas. Mas malakas itong horn kaya compare dito sa ano. Oh, mas malakas siya. So mas manipis pa ang ano nito. Ngayon try natin tong isa, halos same lang naman to kasi ginawa na natin ang video. Yan.
Huwag na.
So mas malakas yung ganito. No wonder medyo mataas <laughs> din kasi price niyan. Try natin tong
Dito may
ah uh,
sabi mo
yan. Pang suwabe lang din ang tunog ng ano, metal dome.
ay, hindi niya naririnig. Hindi naririnig. Pagka sarado yung pinto namin, kailangan mo. Kaya nung isang gabi, madaling araw,
Yan. Ngayon, subukan natin tong last na T X one hundred.
hindi. Hindi ah. May darating na barangay. Sige na.
Yan. Yan naman yung T X one hundred.
Tayo, magbakulong tubig. Mamaya na kasi.
Yan. Sana mas malakas yung kalansing kaysa ingay. Yan. So, itong dalawa, mild na mild lang talaga yung tunogan niya. Ito, malakas lang ang tapon. Sunod ito. Ito naman yung ano, magkakaiba sila ng frequency response, magkakaiba ng tunog. Ngayon, baka sabihin bakit malakas-lakas. Check nga natin kung pare-pareho yung impedance nila. Kunin ko yung tester ko. Di Check natin yung impedance. Kung tigi ilang ohms kada isa. Para may idea din tayo.
Buhay na lang daw
Ayan, tester. Check natin tong T X one hundred muna. Ah, uh, ayan. T X one hundred, tingnan natin. Ilang ohms ba si T X one hundred? five point four. So, nasa six ata yung ano nito, alanganin yung size niya. five point four yung ohms niya.
Kanina nga, iyak ako ng iyak. Hindi ko alam kung anong gagawin.
Hindi ko lang alam kung accurate yung tester ko o ano. Pero shoutout kay Kuya Ariel T V, bigay sa akin yan. Magdadalawang, oh, four point seven. Mas mababa impedance ito, four point seven. Si ano? Si S G three T, ilang ohms kaya to?
Hindi alam, hindi alam ni Dani. Nakala.
Oh, four point two. So, nakalagay kasi dito, eight ohms, hindi na nasunod.
Wala namang pakialam si Dani sa mga ano yung pera na
Tama ba yung ano natin? Try natin to si ano, Broadway.
Oo nga, sabi nga niya.
Bullet.
Oo, may tuta doon. Ilan yung nabigyan?
Ay, madumi.
Hmm. Oo.
Ayan. four point one. Ano ba yan? Ay, mga ano nila, eh, four ohms ang nakalagay. Tapos ano, mali ata yung tester ko. Try natin yan. five point six.
Hindi ka. Ba't di ka nagsama at pasok sa anak mo?
five point seven. So, four point one.
Ah, kaya pala magkasama sila kanina.
Uh, halos walang sumakto ng eight ohms, mga boss.
Kaya nga sabi ko nga tawag
Try nga natin itong ano, itong speaker na ano, kung accurate yung reading ng multimeter natin.
Ah, kaya hindi ka mama. Tama lang yun.
eight point one.
Hindi.
Ito ay eight ohms speaker at eight point one ang reading niya.
Oo, ganyan ka, ganyan ang gagawin.
So accurate. Yung windings nila ang hindi accurate. <laughs> Kasi original pa na speaker yan eh. Katulad ito, meron tayong six ohms na tweeter. Yan, six ohms na tweeter. Check nga natin to kung six ohms talaga. six point one. Oh, six ohms.
Nagiinom ka ba doon? Kaya si Maring Jonah.
So ito ay isang original na tweeter mga boss. Accurate yung reading niya. Pakinggan nga natin ang tunog ng original na tweeter.
Dapat di ka umiinom. Sabi wala mo na yung
Kung kumusta yung kalansing nito.
Pumunta yung si Maring Jonah, nandiyan daw yung taga-nangka.
Balik natin sa dati kasi magiging unfair tayo. Yan. Very very light lang. At saka yung nakalagay naman kasi dito na rating niya ay thirty-five watts lang. Ito ay original na tweeter.
So mapapansin nyo, itong lahat na to mga boss ay mga bagong tweeter. O yung ano, class A siguro sasabihin natin. Hindi accurate yung, napansin natin hindi accurate yung reading niya. So chinik natin kung tama yung tester natin, baka mali naman reading. Tama naman. Yung six ohms, six ohms naman. Pero pagdating dito sa ano, hindi naging tama yung reading niya. Katulad nito. four point two. Pero yung nakadeclare niya dito na impedance ay eight ohms. Katulad nito, eight ohms din ang nakalagay, pero pag tinester mo, five point seven. Yan. So sana nakatulong at makapag-decide kayo kung ano yung ano. Iba pa rin talaga mga boss yung original na tweeter. Yan. So lahat to ay puro ano na, kumbaga made in China na lahat siguro to. Lahat yan sa tingin ko lang mga boss, puro made in China. At ito na yung ano. Pero hindi naman ibig sabihin dahil hindi siya accurate yung impedance niya ay hindi na maganda. Yan na po ngayon talaga ang kalakaran at okay na naman to. Nasa paggamit nyo na lang kung paano nyo gagamitin tong tweeter, kung masisira nyo ano. Pero lahat naman yan sinubukan ko na eh, at okay naman gamitin. Iba-iba lang yung tunog, depende rin sa panlasa nyo. Yan. Pili na lang kayo kung aling tweeter. Marami pang ibang tweeter, baka sakaling magkaroon tayo ng extra budget ay makapag-review din tayo ng ibang tweeter. At kung medyo, medyo malaki-laki ang budget, baka speaker na talaga. So sa ngayon, dahil ito lang ang kaya, tweeter lang muna tayo. So hanggang muli mga boss, God bless.